Magandang araw po mga kamanukan. Ako nga po pala si Ronnie na tulad nyo ay mahilig mag-alaga ng mga manok at pabo. Sa tuwing umagang pagkagising ko ay nakagawian ko na na silipin ang aking mga alaga sa kanilang mga kulungan sa aking munting backyard. Tinitiyak ko na maayos sila sa magdaang gabi at wala ni anumang problema sa magdamag, na walang may sakit at walang nawawala. Pagkatapos matiyak na maayos naman ang lagay ng aking mga alagang manok, ay gagayak na akong pupunta ng palengke. Malapit lang naman ito sa amin, kaya kahit anumang oras na kailanganin kong pumunta, ay madali akong makabiyahe doon gamit ang aking tricycle. Ang pakay ko ay maghahanap ng mga gulay na tinatapon na ng mga nagtitinda na hindi na nabenta, tulad ng mga pira-pirasong repolyo, pechay, carrots, kalabasa, at kung ano-ano pang mga tira-tirang gulay na itatapon na. Ito ay hinihingi ko at kusa naman nilang ibinibigay sa akin ng libre. Kesa nga naman matapon lang sa basurahan. Samantalang makakagawa naman ito ng masustansyang pagkain at patuka ng ating mga alagang hayop nang hindi pa gagastos. Pagdating ko sa bahay, dala ang mga nai kong mga gulay, ay ihahanda ko na ito para magayat at magiling. Upang mapadali ang proseso, ay ginagamitan ko ito ng shredder machine. Napakadali at mapapabilis ang pagganitong may aparato tayong magagamit. Kung wala naman, ay pwede namang mano-mano gamit ang kutsilyo o itak sa paggayat at paggiling ng ating mga gulay. Pag nagayat ko na ang lahat ng gulay, ay ihahanda ko na ito para i-ferment o buburuhin, parang kimchi. Bakit kailangan i-ferment ko pa? Unang-unang dahilan ay pwede natin itong maimbak ng matagalan. Hindi na natin problemahin maghanap ng gulay sa araw-araw na papakain natin dahil nandyan na siya at nakapreserve. Madaming benepisyo sa ating mga alagang mga manok at pabo ang fermented na gulay. Ito ay nagpapalakas ng kanilang mga immune system at mas titibay ang panlaban nila sa sakit. Pinabubuti ng probiotics ang panunaw ng ating mga alaga. Nagiging mas masustansya ang gulay at mas malasa para sa ating mga alaga. Natural at epektibong paraan sa pagpapabuti ng kalusugan sa paglaki ng ating mga alagang mga manok.
Ang pinapakain ko sa araw-araw ay mga pinaghahalong fermented na gulay. Inahaluan ko itong mga sariwang greens. Chop-chopin ko na tulad ng malunggay, dahon ng kasaba, madre agua at sariwang damo. Hinahaluan ko ito ng rice bran o darak ng palay, corn bran o darak ng mais, at konting commercial feeds. Sa ganitong pamamaraan ng pakain sa ating mga alaga ay malaki ang matitipid natin. Sa mahal ng commercial feeds ay kailangan natin makaisip ng mga alternatibong pamamaraan para mairaos natin at mapalaki na maayos ang mga alaga natin sa minimal na gastos. Dahil dito, nakakatipid ako ng malaki at nakakasiguro pa ako na natural, malinis, organiko at malusog ang pamamaraan sa pagpapakain ko sa aking mga alagang manok. Ito ang aking simpleng pang-araw-araw na diskarte. Banayad, praktikal, ngunit epektibo. Sa ganang akin, ang pag-aalaga ng manok at pabo ay hindi lamang isang kabuhayan, kundi ito ay bahagi ng aking pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po sa panonood nyo. Sana'y nagustuhan nyo ang binahagi ko sa inyo. Happy farming po sa inyong lahat.